Ayan, a day in my life sa isang nanay na naiiwan sa loob ng bahay. Ayan nga, naglalaba nga ako ngayon. Yan, habang naglalaba, alam nyo na. Alam nyo naman ang multitasking ang mga nanay. Ayan. Ayan, pasensyahan niyo na ang kalat, ha? Ayan nga, hindi pa nakapamilya ang tindera nyo. Ayan yung kalat sa loob ng bahay namin. Kapag pumapasok na talaga ang mga anak, ayan, ang naiiwan kay nanay ay puro kalat. Kaya alam nyo na, yan nga pala yung pusa kong ayaw humiwalay sa akin. Kahit saan ako magpunta, nandun siya. Ayan nga pala yung kusina namin, sus mio. Pagpasensyahan nyo na ang kalat. Eh, wala eh. Ganun talaga. Pag walang kalat, walang lilinisin. Kaya pagpasensyahan nyo na, ayan. Sus mio, napakita pa ang CR namin. Ang CR namin, kayo na lang ang bahalang humusga. Yan nga. O, di ba? Parang pool na rin to sa bahay namin. Ayan. Kaya alam nyo na ang bahay namin, ha? Maliit lamang ito. Ngunit malinis, charot. Ang kalat. Ano ba yan, mga mare ko? Ang lumalabas dito sa bunganga ko, puro kalat na lang. Ay, nako. Ano ba yan? Tama na nga. Diyan na nga kayo. Wala namang kalatoy-latoy ang nag-voice over. Wala stek naman eh.